Sana po ay humaba pa ang aming buhay para lumigaya pa ang lahat.
Saka mag-igan yung
Thank you po at maraming salamat.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Graceland. Graceland ba to? Bilhan natin ng cake yung ating isang follower na may kaarawan ngayong July 1. So ayan, dito tayo nagbili ng cake kasi talagang dito masarap ang cake. So ayan, napalitter ngayon. Lalagyan lang natin ng mga litter. So ayan, nandun. So pagkatapos nito pupunta tayo sa Vinson's. Doon pa natin dadalhin yung cake. So ayan, ganyan natin kamahal ang ating mga subscribers. Ayan. Ayan guys, tayo lalabas na. Sige po. Ayan nga guys, nandito na tayo. So pupunta natin sa bahay ng birthday boy. Dadalhin na natin ang ating cake na binili para sa kanya. Samahan niyo ako guys, maulan ngayon. Atin yung daan dito medyo masabaw, putik. Pero dahil yan ay solid nating supporter, kaya suportahan din natin siya sa birthday niya ngayon. Ayan, samahan niyo ako guys. Pagkahatid natin ito ay tayo babalik na muli at tayo ay mamasadang muli. Ayan, dito tayo. <laughs> Tapo! Dito po ang kay Jerry Azor. Ayan. Ay, ito na ang may birthday, oh. Ayan, happy birthday, pare. Oh, ay.
Pare, mayroon ka pa Ayan.
Ay, talaga.
Sige, pare. Oh, pare. Makakain tayo na.
Ayan, nandito na tayo sa
Kasama, pare.
Happy, happy, happy birthday sa'yo. Sana po ay humaba pa ang aming buhay para lumigaya pa ang lahat.
Saka mag-igan yung
Thank you po at maraming salamat.
Blow the candle. Blow the candle, pare. Blow the candle.
Blow, pare. Blow.
Thank you, thank you.